Yan o, mga paang yan. Tinanggal niya. Ang taas! Ah! Ay, nagkamali ako!
Mga kalingap po yan. Good evening po sa ating lahat. Ayan, dito po kami ngayon sa seaside. Ayan. Ayan o. Oh. Ayan. So, ang kasama ko po na ito. Kasama ko po ang aking mga kapatid. Ayan. Si kuya po nag-vlog sila eh. Vlog sila ng Etsy kaya. Ayan. Ayan po. Ayan. Te! Te! <laughs> Si ate, di po yan nasama sa camera dati. O, Pao, ingay mo na naman.
Hi guys.
Ay, ba't ang labo?
Ay, magaling na rin naman tayo.
To, pakita mo, pakita mo, tabi.
Ayan, nakuha. Yabang niya, oh.
Wow!
300, one bucket.
Ay, 300.
224 rings. Ay, ang liit lang nung ring. Kala ko
Magkano
500, 3 bucket.
200.
300, 300, 1 bucket, 500, 3 bucket po.
Kaya natin to.
Sige. Wala ka ng kwarta. Mga ano.
Hong Kong.
O, try mo, Jimel. Dali.
Atras tayo konti po.
Gagawin dito?
Shoot nyo lang.
Isushoot mo lang doon. Kala mo, barilan ha. No, last cam ka.
Akala ko barilan dito.
Any color, wag lang red.
Russia naman.
Eh, itano mo muna. Itansya mo muna.
Jimel, ano ba yan?
Malulas dito yung patient ko.
Uy, si Jimel lang sinisi ko. Alam mo siya.
Ay, pwede pa yun.
Nalulas dito yung patient ko eh.
Nalalost yung patience mo? Asan na yung patience mo? <laughs>
Ma'am, sir, isang shoot.
Naku, dyan ako! O sige, wala tik-tik. Uy, ganun nga, ganun mo, pag ganyan. <laughs> Sorry, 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 sorry.
Grace, dandahan lang, Grace. Huwag biglain.
Pag ganun, oh, pag ganun. Yun. O, dandahan lang sabi ni Master Bobby. Uy, wala, huwag ka na magdahan-dahan. Uy!
Talaga ba may nakakashoot ka?
Oh, meron, pero hindi tayo yun. <laughs> Meron.
Ayun!
Niloloko mo lang sarili mo. Ay, dahil na, tigil mo na yan.
Huwag ka mawala ng pag-asa.
<laughs> Kung pinangkakan mo na lang sa amin si 500 mo. 500, tatlong bakit. Ay, thank you po. Kung pinangkakan mo na lang sa amin.
Wala ko kasi sa
Ito, oh, may bola.
Yung confidence ng before.
Alam mo, stop kidding yourself. <laughs> Pakainin mo na lang sa amin yan. Ay, nabudol siya. Nabudol siya. Oh, si Kuya, Kuya, ikaw maglaro para sa amin. Ay. Huwag na pala, Kuya. Never mind pala, Kuya. <laughs>
Kuya, Kuya. Never mind na lang din pala. Ay!
Ano ba yan? Una pa lang, labara.
Sobrahan mo naman.
Ay!
Sayang.
Wala na. Pangalawa na.
Pinipressure ka.
Dun, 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 dun.
Ay, lumabas naman eh. Pwede ba yan?
Mayo na, mayo na. Wala na, isa na lang yun eh. Ay! Ay, gwapa, ay, gwapa.
Diba pa?
Ah, 3 games pala pag 200.
Dahan, guys, dahan!
Ay, wala na. Bisa mo nagtatawag si Kuya. <laughs>
Ay, ganun dapat. Dito na po kami ulit. Ay, grabing hirap. Ayan yung falls. Ayan yung Ferris wheel. Oh my gosh. Ayan. Seaside. Seaside to seaside.
Yan?
Oo.
O, sige.
Isa ma. Papasakayin kita pero dyan sa Dream Twister. Ano?
Creepy dyan, Jimel. Kakatakot dyan.
Saan yan?
Guys, binibila na tayo ng ano.
May nandudura.
Lima. Sabay. Yung sa Drop Tower.
Ayun pati. Wow.
Excited ka na ba?
Excited na sumigaw.
<laughs> Excited ka na ba? Ikaw, excited ka na umikot-ikot? Baka masuka ka doon. Ma-dream twister sila eh.
Sa drop tower nga eh. Pero kaya natin yan.
Kaya yan, kaya yan. Malakas tayo.
Okay, Dream Twister po tayo, guys.
Hindi, sila lang.
Masama ka?
Oh, <laughs> papalag man.
Creepy yan.
Sure ka?
Sa sasakyan pa lang nga.
Sige.
Sige daw.
Ayoko niyan, hindi ko yan kaya.
Di ako dyan. Gusto ko ma-experience.
Ikaw.
Oo, promise. Apat na mo pala. Ikaw, ano?
Ako lang pala ang maiiwan.
Sumama ka na.
Ayoko, ayoko, di ko kaya. Di ko. Ano muna, mag-dream twister muna kayo.
Oh, legit?
Oh, ah.
Sige, basta
Sisigaw yan doon sa ate yan.
Mapahinga man tayo.
Di ba nandun yung Dream Twister?
Doon sa kabila.
Bye guys, ayan.
Oh, lagot ka.
Ano na tayo? Makakasya pa.
Kakaba na yun sa ate Pao, guys.
Hindi. Dead ma. Sa twister lang di ko kaya.
Lalo na sa Dream Twister. Tapos kakabito pa lang, kakabahan ka na.
Nasigaw yan ito.
Kaya namin yun. Oh, dali.
Ha? Ba tayo?
Di pa yata tayo makakasama.
Ay, hindi man pinaiwan yung bag. Di pag hindi, maano tayo.
Excited na yan. Thank you, ate.
Yung vlog na to, kay Ate Grace talaga.
Ayan. Ano ticket sa amin?
Ganyan po dyan. Tinanggal niya yung tsinelas niyo. Yung tsinelas niyo. Kinakabahan na, oh, kinakabahan na.
Surrender na daw.
Wala man yan, di pa man yan.
Yan. <laughs> Nakakabahan ako, guys. Ay, ang taas! Ang taas! Ah! Ah! Ang taas! Ay, nagkamali ako! Oh, ah! Ay! Ah! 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 Tingnan natin! Pambira! Ay! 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 Ah! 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 Ay! Ah! Pambira yan! Bakit ganito? Oh, amay! Ay! Ah! Ay! Ay! Ah! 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 Ay, natin!
Escucha las palabras de las brujas, los secretos escondidos en la noche.
Uy! Ang semay! Uy, ang taas na! Ah! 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 Ay! Ay! Ang taas! Uy! Ay! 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 Ah! Ah! Parang nagkamali ako! Ah! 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 Oh! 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 Ah! Ah!
Pambihira yan. Sana last na. Ay! Oh! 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 Ah!
Oh, thank you, Lord. Oh my God. Pinagpawisan ako.
Grabe ako din. Pambihira yan. Ah! Ah! Carla! Carla! Ano ba?
Hindi kita tutulakan.
Grabe, ayoko na. Ay, hindi na ako masakay sa ano.
Pinagpapawisan ako.
<laughs> Hindi na ako masakay doon. Ay, hindi na ako masakay doon. Oo.
Ano na yun?
Oh, ba't kayo nagsigaw? Ba't kayo nagsigaw?
Ayoko na. Para ayoko naman ulit.
Ate ma'am, nagsigaw ako, hindi.
Mas malala pa yung Dream Disney dyan, kuya.
Grabe.
Tingnan nyo guys, no reaction.
Grabe. Ay!
Si Jimel, sabi na sa akin ni Jimel.
Ang ingay nga! Ang ingay namin.
Sabi sa akin ni Jimel, ba't nagsigaw ka? Huwag ka maingay.
Ate, tayo lang yata yung
Oo nga, ang ingay natin dalawa.
Yun na yun, parang di ko naman kailangan sumigaw dun, di ba?
Grabe.
Oh, uy, hindi na ano.
Ay! Ay!
Ay, ayoko na.
Sakit na lalamunan ko.
Ay, sabi ni Jimel, uy, wala pa kang reaction, ba't ang ingay niyo?
Mama, mahal na mahal pa kita.
Ang sakit na lalamunan ko. Parang ayoko na sumakay sa ano.
Wala, wala.
Mas malala ang Dream Twister, bahala kayo.
Ay guys, takot, takot daw, takot, takot.
Parang ayoko na.
Ang saya, ate.
Namamahalan na si Ate Pao.
Hindi ako sisigaw.
Hi! No reaction.
Guys, no reaction.
Ala. I'll pray for you na lang. Uy, ala, si Joy! <laughs> Kina, huwag kayo maimatay dyan ah. Ayan na, ayan na, ayan na. Ala, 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 ala. Maring na, maring na. Ah!
<laughs> Asa sila? Ayun sila, ayun sila. <laughs> Ayun o, pinakapa. <laughs> Ah, ala kayo! <laughs> Pinakapa. <laughs> Ayun sila, o yun nasa pinakataas. Ayun o, mga paang yan. Ay, tapos na. <laughs> Doon sila sa kabila. Kamusta? Wala lang. Lord.
Basang-basa na yung kapitan ko.
Oh.
Basang-basa na yung kamay ko.
Grabe pawis nito.
Easy.
Si Jemel magaling.
Thank you po.
Tina! Woo!
Ay, galit si kuya? Galit?
<laughs>
Grabe. Grabe yung experience.
Picture selfie tayo.
Doon pa lang sa ano, <laughs> parang natulungan na.
Grabe, guys.
Grabe yun.
Ang bihira.
Saan tayo mag-picture? Dito, oh, kay Joy. Joy ka, Joy.
Yo. Taas namin guys, oh. Ilang floor na kaya ito?
Nanginginig ang kamay ko.
<laughs> Diba, tingin ka dun sa baba.
No, huwag ka! Hindi ko nga kaya heights!
<laughs>
Ayan.
Jemel!
Ah, mga... Ito pala niya na ano, ito pala yung dura.
Pwede bang dito na lang ako, guys?
Uy, baka malaglag yan.
Dito na lang ako, guys.
<laughs>
Sobrang taas na natin.
Mataas nga, ayoko ng heights. Oh my gosh.
Ganda guys. Ganda.
Ganito lang naman yung andar, ano?
Wow, tingin ka lang sa baba isang beses. Ganda ng view dito.
Uy, hindi pantay.
Tapos natigil pa to sa pinaka... <laughs> Si Joy!
Uy, Joy, ano nangyari sa'yo?
Ganda.
Ganda ng view dito, guys.
<laughs> Amo si Joy. Kapit na kapit na siya.
Ganda ng view.
Sen.
Ganda ng
Chill lang, mas okay naman to kaysa dun sa sinakyan natin kanina talaga.
<laughs>
Oo, bakit ganun?
Si Ate Carla yung pinakamalakas na boses.
Ang pangit ng... Kala ko napakaganda na ng experience.
<laughs>
Kumagalaw, Jemel!
Natatawa ko yun, hindi ako natatakot.
Picture, picture siya. Haggard na yan. <laughs>
Ay, ma'am.
Grabe.